Sino-sino kaya ang mga maswerteng nabiyayaan ni Lassy? Let's watch this.
What's up, Madlang People? Andito ako ngayon para maghanap ng random Madlang People na bumibili ng turon at banana cue para biyayaan natin ang halagang total price na 50,000 pesos. Tara, hanap tayo. Diyan ka lang, diyan ka lang. Hello po, hello po. Ano pong pinagkakabalaan niyo po?
Terna ako.
Pamilya niyo po nasaan?
Wala ko sa
Ah, wala kang asawa. Ikaw lang mag-isa.
alaga lang mga.
Mula sa It's Showtime, meron kang 10,000 pesos. Thank you.
Thank you, the time.
O, bili ko rin banana cue. <laughs> Tayo, nagmamadali po ba kayo? Hindi naman. Hindi naman. Halika, tatay. Yan.
Kakapera ito.
<laughs> Ano pinagkakabalaan niyo, tay?
Wala, sa bahay na.
Sa bahay lang, may asawa pa ho ba?
Wala na.
Wala na, mga anak po.
Wala rin.
Wala rin, so nag-iisa lang kayo sa bahay. So wala kayong kasama ni aso or ni alaga man lang.
Mga taga ron, siguro.
<laughs> Tay, eto po, mula kami sa It's Showtime. Meron kang 10,000 pesos! Totoo, tatay.
Sana umasenso pa yung inyong kwan. Showtime.
Tay, hello po. Nakita kita kumakain ka ng banana cue. Taga saan po kayo? So sa Makati po, inuwian nyo, asawa niyo po. Ilan po anak ninyo? Tatlo. So ang kabuhayan niyo po, kamusta naman po?
Retire na po ako. Umaasa lang po ako doon sa pensyon.
Oh, sa pensyon naman. Siyempre, meron pong biyaya ang It's Showtime.
Maraming salamat.
Meron po kayong 10,000, tatay.
Salamat, Idol Lassy.
Ah, naku, kilala ko ni tatay.
Ano po, hulog ng langit din po kayo.
Oh. <laughs> Kuya, wait lang ha. Ayan. Taga saan kayo?
Nakatira po ako ngayon dito sa may Mindanao Avenue.
Sa Mindanao Avenue. Saan ka galing?
Duty po ngayon.
May asawa na po ba?
Living partner ko po nasa Laguna.
Nasa Laguna. May anak na po ba kayo? Dalawang anak kasama ni Mrs. Kamusta naman po ang kabuhayan natin sa pang-araw-araw?
Kahit paano nakakaraos na.
Dahil dyan, meron kang 10,000 pesos. <laughs> Kuya, sana makatulong ito sa'yo.
Thank you po sa It's Showtime. Malaking tulong po ito sa amin. Sa pang-araw-araw, tsaka sa pwedeng may date ko na si Mrs.
Oh, may date na niya. <laughs> Hi, ate. <laughs> So, taga saan ka naman?
Taga Negros.
Sa Negros ka, pero dito sa Kamuwi.
Diyan lang.
Ano po trabaho ninyo?
Nagkuan lang po, extra-extra lang po. Nagtinda ng mga fishball.
Ah, may asawa po kayo?
Meron.
Asa po si Mister?
Yung kasama
Ay, yung kanina yung dito. Ano trabaho niya?
security.
Ilan na po anak ninyo?
Dalawa.
Nagkakasya po ba yung mga panggastos niyo sa araw-araw?
Pinagkakasya.
Wala po may sakit?
Yung panganay ko po, may maintenance po siya kasi may bikos po siya.
So, kamusta ba? Masaya naman po ba kayo ngayon?
Malungkot po kasi hindi po namin kasama yung mga anak namin. Nasa Negros.
Asa sila? Ah, nasa Negros.
Pero uwi pa ako sa 7.
Itong May 7 yun.
Oo, kasi graduation po ng dalawang anak ko. Elementary tsaka high school.
Ano pong regalo mo ibibigay niyo po sa anak ninyo?
Buwan lang po, bibilan lang po namin siya ng gamot tsaka tsinelas.
Mula po sa It's Showtime ito at sana makatulong ito, bibigyan kita ng 10,000 pesos. <laughs> Sa inyo po lahat ito.
Maraming salamat po sa binigay niyo tulong. Mabili ko na po yung pangangailangan ng anak ko.
Sana makatulong po yan para sa inyo.
Ako, maraming salamat.
Ah! Lassy, ang sarap nung
Good job!
What an angel nga daw, sabi ni
hulog.
Galing, Lassy.
Karylle.
Lassy, grabe yung hulog ka ng langit.
Thank you, thank you.
Oo. Anong nauna?
Mukha! Siyempre mukha! <laughs> Mukha. Hindi, alam mo, napansin niyo ba medyo dumilim na nung ano, yung pinakalas na si ate kasi ang hirap na, nag-aabang kami ng matagal kasi walang ganong bumibili ng banana cue sa katuron.
At least buhay.
Kasi dapat may peak hour din yan eh. Yung bilihan ng mga ano,
Oo.
Oo.
Hapon eh.
Hapon.
pamerienda.
Yes.
Oo.
Oo, tapos inabot ng gabi. Siguro kung nakaabang kami na may bumibili talaga, hindi siguro maambunan ng biyaya si ate. Na alam natin na kailangan, kailangan niya kasi nagbe-maintenance yung anak.
Correct.
Correct. May dahilan yan kung bakit may delay yung pagkakita mo.
Oh.
Correct.
Kasi inaantay mo siya.
Yes.
Kanya talaga yon yung moment na yun, yung blessing na yun.
Yun nga.
True.
Totoo.
Oo.
Nako, get well soon sa kanyang anak na
Para kay ate talaga.
Isa ka talagang tunay na angel.
pupuntahan niya. Oh, the angel.
Yes. Tsaka magkaiba yung hulog sa hinulog ng lang.
Hinulog na lang.
Tinulak mo lang sa langit, diba?
<laughs> Hinulog.
Tinulak mula sa langit.
Pinadala galing sa langit na lang.
Oo. Congrats, Lassy!
O, di ba?
Good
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 job!
job!
job, Lassy!
Salamat!
Yes, thank you so much, Angel Lassy.
Good job. Thank you.